Hala, pagiging tulala ni Cris, napakalubha na pala. Bakit ba humantong sa ganito? Ang kalagayan ni Cris at Melisa may ipinagtapat. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Pagiging tulala ni Cris napakalubha na. Bakit ba nagkanganito at humantong sa ganito? Yan ang sama-sama nating alamin ngayon mga kalingap. Si Cris ay tila nagiging tulala at nawawala sa kanyang tunay na mundo. Ang ganitong klase ng kalagayan ay delikado dahil maaring magdulot ito ng malalim na emosyonal na pagkaestranghero sa kanyang sarili at sa mga tao sa kanyang paligid. Kung ang isang tao ay patuloy na nananatili sa isang estado ng pagkalito at pagiging wala sa sarili, maaaring ito ay senyales ng mga isyu tulad ng matinding stress, depresyon, o mental na kalusugan na hindi nasosolusyonan. Ang mga sanhi ng pagiging tulala ni Cris ay maaaring magmula sa maraming bagay. Una, maaaring dulot ito ng labis na pressure sa trabaho o paaralan, na nagpapabigat sa kanyang isipan at katawan. Ang patuloy na pagsusumikap na makasunod sa mga inaasahan ng ibang tao ay maaaring magdulot ng mental exhaustion, na siyang nagiging sanhi ng pagkawala ng konsentrasyon at pagkalimot sa mga mahahalagang bagay. Pangalawa, ang malupit na karanasan sa buhay, tulad ng pagkawala ng isang mahal sa buhay, pagkatalo sa isang mahahalagang layunin, o pakiramdam ng pagkabigo, ay maaaring magdulot ng matinding kalungkutan at pagpapakita ng hindi normal na pag-uugali, gaya ng pagiging tulala. Kung ang isang tao ay hindi kayang harapin ang mga emosyonal na pasanin, maaari itong magdulot ng isang uri ng pagkakabigo sa kanyang realidad at magdulot ng kalituhan sa sarili. Pangatlo, may mga pagkakataon na ang mga pisikal na kondisyon, tulad ng insomnia, kakulangan sa nutrisyon, o kakulangan sa tulog, ay nagiging sanhi ng mental na pagkapagod at kahirapan sa konsentrasyon. Ang kakulangan sa mga bagay na mahalaga para sa kalusugan ng katawan ay may direktang epekto sa kalusugan ng isipan. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalaga na hindi balewalain ang mga senyales ng pagiging tulala o pagkalito, at agad itong tugunan sa pamamagitan ng paghingi ng tulong mula sa mga eksperto. Kung hindi ito maaaksyonan, maaaring magpatuloy ang kalagayan at magdulot ng mas seryosong problema sa kalusugan ng isip ni Cris.
Kaya tago niyo yung mga binibili namin. Cris, may salamin kayo dito? Wala? Grabe, wala silang salamin. Ayan, ito. May salamin ako para sa inyo. Tingnan mo, Cris, ang itsura mo, Cris. Maganda? Cris, maganda?
<laughs> Maganda? Oo, di ba? Oh, salamin. Oh, Kuya Redson, Kuya Redson, eh, dyan mo. Oh, may salamin na kayo, ano? Para pag naliligo kayo, pagkaligo nyo, tingnan nyo sarili nyo, ano? Tama, tama, Chris, tama. Ayan. So, may bag. Oh, may bag na kayo. At may mga gamit tayo sa school. Ayan, bro. May pangkulay. Ano, ano to, Chris? Ano to? Ah, uh, Melissa, ano to, Melissa?
Coral.
Ah, coral? Tama yun. <laughs> Natawa ng Kadibeya, oh. Crayola, no? May Crayola kayo dito. Mm, tigisa to. Tigisa kayo. At ito. Tatanungin kita, Chris. Ano to, Chris? Ano to, Chris? Hindi mo alam? O, si Melissa tatanungin ko. Melissa, ano ito? Hmm. Ano nga ba to? <laughs> Hindi ko rin alam. Color crayons. Pang ano to? Pang social na yan ay. Ah, ito na lang. Ah, ayan, meron tayo, guys. Ito, magagamit nila sa school. Ayan, magagamit sa school. May papel din po. Ito. Ah, Melissa, ah, Bea, tingnan nyo. Papel, no? Para, ano, malapit na kayo pumasok eh. Kaya gusto ko mag-practice na kayo magsulat. Marunong ba kayo magsulat? Melissa, marunong ka magsulat? Um, ito si Chris, marunong ba siya magsulat?
Hindi.
Hmm, si Bea marunong.
Hindi po.
Ibig sabihin, si Chris lang hindi marunong.
Po.
Nakapag-aral ba to si Chris?
Grade one po.
Ay, nako. Grade one lang pala to si Chris. Bakit? Bakit grade one lang ang tinapos ni Chris? Anong ginagawa niya sa school?
No po.
Bakit, bakit di siya pumapasok? Ma, ano ba siya? Di niya gustong pumasok? Grade one lang pala si Chris, pero siya yung panganay, di ba? Di ba? Melissa, siya yung panganay?
Iyo po.
Ate ang tawag mo sa kanya.
Iyo.
Hmm.